Hello everyone! So for today's video, ayan, magluluto na naman po tayo ng ating uulamin. So meron na po tayong nakahanda dyan na kangkong. Ayan, hiniwalay ko na po yung dahon at yung katawan ng kangkong. Ayan po siya. So isama natin pagluto yan kasi sayang naman po. Ayan po pala ay galing sa ating backyard. Ayan, dami na tayong kangkong dahil maulan-ulan na at tumaba na sila. Kaya bawasan na rin po natin, no? At para may ulam po tayo. At syempre, hahaluan po natin yan ng Uh, simpleng sangkap lang. Mayroon po tayo dyan dalawang kamatis. Yan po yung ating ihahalo sa ating kangkong. Abay, syempre, hindi pwedeng walang uh, sibuyas. Mayroon din po tayong sibuyas. Yan po yung ating sibuyas ay hihiwain din po natin ng katamtamang laki. Depende lang po sa atin. Ayan. So, sa lahat, lahat ng gagawin ay magdidepende naman po sa atin kung paano ang ating paghihiwa. So ako ganyan lang kasimple, o di ba? Pasimple lang tayo, hindi natin pwedeng uh, pasusi-susi ang pagluluto, no? O, ayan, so iniwa ko lang ng ganyan. At syempre hindi rin po pwede na walang uh, bawang. Syempre mayroong bawang. Yan po ay uh, hihiwain lang po natin ng pino. So ayan po ay handa na ang ating simpleng sangkap. So, nakaready na lahat. Nandiyan na yung ating kangkong. At siguraduhin lang talaga guys na kahit nasa backyard yung ating kangkong o ating gulay, kailangan po talagang malinis, no? Katulad ng ating ginagawa. Ayan, binababad natin sa tubig. At dahil handa na yan, yung ihalo lang natin ay uh, lagyan natin ng isang sachet na oyster sauce at yung ating natira kanina na adobong baboy. Ayan, so kaunti na lang kasi hindi na namin kasya yan. Kaya haluan natin ng gulay para magkasya. So, ganun lang po. At mayroon tayong kawali dyan. Naglalagay na rin po pala tayo ng mantika. Yan po pala ay atin lamang paiinitin. So, kung napapansin nyo, may itim na nalalaglag. Ayan, ewan ko kung saan galing yon. Ayan, habang nagbubuhos ako ng mantika, nakisabay din po siya. Pero hindi siya ano guys, ah... Uh, sa mantika lang siguro yon sumama. Ayan, o di ba nagpaliwanag pa. <laughs> At ayan na nga po, <laughs> nilalagay na natin yung ating uh, bawang at sibuyas. Ayan, gigisa-gisa lang hanggang lalabas yung kanyang aroma. Ayan, o di ba? So, ganun lang talaga ako kasimple magluto, guys. Ang mahalaga naman po dyan ay yung lasa, o di ba? At ibubuhos na rin po natin dyan yung ating hiniwa na kamatis. Yan po ay ating lamang lulutuin, o di ba? So, ganun lang. Huwag na nating paing-ing-ing yung ating uh, pagluluto. Kasi same lang naman yan, no? At, ayan, gisa-gisa lang hanggang lumambot yung ating kamatis. At, Siyempre, ilalagay natin dyan yung ating katawan ng kangkong. Ayan yung stem ng kangkong. Ayan, sayang din po kasi kung ating itapon, no, diba? At sa kasamaang palad pala guys, no, papansin nyo, hindi na kumulo dahil naubusan pala tayo ng gas. Ayan, mabuti na lang po talaga ay mayroon kaming nakastock na may laman. Ayan. So, yan po pala ay nilagyan ko na ng pamintang pino pang dagdag aroma sa ating nilutong kangkong. At, syempre, lagyan natin ng soy sauce, kaunting soy sauce lang, at vinegar. Ayan, kaunting vinegar lang din po yung aking nilalagay dyan, mga isang kutsara lang. So, depende po sa dami ng ating lulutuin. O, diba? So, parang adobo lang din siya na lasa dahil nga, ihahalo natin dyan is yung ating leftover na adobo para magkasya. So, ganun lang, diskarte-diskarte lang. Kaya kailangan natin ngayon na Uh, dumiskarte dahil mahirap na ang buhay. At ayan na nga po, nilagay ko na rin po yung isang sachet na oyster sauce, pandagdag na lasa sa ating niluto na gulay. O, diba? So, ganun lang tayo kasimple guys. Ang mahalaga, mayroon tayong pagsasaluhan sa ating hapagkainan. Ayan, so lulutuin lang natin yung ating stem ng kangkong. O, diba? So, next na rin po natin ilalagay dyan yung ating leftover na adobo. Ayan, adobong baboy. Ayan, diba? So, hindi namin naubos. At bitin na rin kung yan lang din yung ulamin. Kaya para may masustansya, lagyan ng gulay yarn. O, diba? Yan, at dahil malambot yung adobo na yan, ayan, uh, ini-slice-slice ko lang gamit yung ating uh, sandok. Ayan, para naman hindi malalaki yung hiwa ng ating karne. Ayan, ginaganyan ko lang siya, hinati-hati ko lang. Ayan, so mikos-mikos lang. At syempre, hindi pwede na hindi natin titikman yan. So, kailangan natin siyang tikman bago natin ilagay dyan yung ating uh, dahon ng kangkong. Siguraduhin lang natin na mali, malasa na yung ating uh, sabaw. Malasa naman na talaga siya guys dahil nga yung ating adobo ay malasa na. O diba? Tapos naglagay pa tayo ng isang sachet na oyster sauce. O diba? Di malasa na. Malasang malasa na talaga siya. Ayan. So, ayan na nga po. Dahil malasa na, nilagay ko na yung ating talbos ng kangkong o dahon ng kangkong. O, diba? So, kung mahilig ka sa, sa kangkong, pwede niyong gayahin yan. At kung may mga tira-tira kayong ulam, huwag niyong itapon kasi sayang po. Pwede pahaluan natin ng gulay. Ayan, katulad niyan. O, diba?
Uh, masustansya ang kangkong. Lalong-lalo na fresh na fresh galing sa ating backyard. Ayan, o, diba? So, madaling madali lang lutuin yung ating ulam for today's video. Ayan, so hinahalo-halo ko lang ng maigi hanggang maluluto yung dahon ng kangkong. Oh, so, see, see, libre na na ang ulam natin, libre na yung gulay natin dahil may tinanim tayo. At least nakakatipid tayo, di ba? So, kailangan tanim-tanim din pag may time para hindi puro bili. So, ayan na nga po, luto na siya. Ilipat na po natin yan sa ating lagayan para po tayo ay makakain na. Ayan, lipat-lipat na. Masarap at mabango yung ating adobo na kangkong. So, adobo pa rin siya, guys. Kung napa-, napapansin niyo, nagluto na ako niyan, pero hindi yun leftover yung aking uh, nilalagay. So, karne talaga na ginigisa. Yan na, yan siya. Adobong baboy na may kangkong. O, diba? So, diskarte lang para may pang-upload din po tayo. Ayan. At may ulam na, may pang-upload pa. O, diba? So, ganun lang po tayo. Ayan. Enjoy lang natin yung ating life. May kasabihan, life is so short. Kaya, enjoy lang natin pagluluto at enjoy lang din po tayo sa pagwa-Y T. Ayan. So, maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. So, kami po ay kainan na sa aming simpleng adobong kangkong na may adobong baboy. Ayan, puro adobo na. <laughs> Charot lang. So, maraming salamat guys. Bye-bye everyone. Mag-ingat po tayong lahat. Lalo na po yung nasa Metro Manila at uh, nabalitaan namin na baha na dyan. So, mag-ingat po kayong lahat at sana po ay Uh, ligtas ang lahat. So, bye-bye everyone. God bless us all.